Mga tol, ano na? Gina, nakahanda na oh.
Wag kayo maniwala dyan. Ang lakas niyang nung isang araw, ganyan din ginawa sa akin yan.
Oh. Eh, hindi naman ganun, tol. Grabe ka naman. Sinisiraan mo ko sa kanila. Ito, Gina oh.
Inubusan mo ako.
Oh.
Oh, magkano na pinadala mo? 300. 500 sa akin.
Grabe naman,
Tapos inubos mo.
pinagdududahan niyo ako. Hindi ko kayo kayang taluhin, mga tol.
Ganap ka na naman ng mabibiktima mo eh. Oh, sasabihin niya ganito.
Oo.
Meron na akong gamit, pre. Pwesto meron na rin. Oh, tapos ang ending, siya lang.
Eh, tol naman.
Siya lang. Ganyan ang style niyan.
Grabe na. Grabe ka naman, tol. Kung masiraan mo ako sa mga kasama natin.
O bakit? Hindi ba totoo? Totoo lang yung sinasabi ko.
Hindi ako ganun, tol. Di ko kayo kayang ano, dayain sa mga ganyan.
Hindi ganun. Kayo, kung maniniwala kayo dyan, kilalang kilala ko na yan.
Ikaw ba maniniwala ka?
O, tol, ano na? Andito na oh.
Kilalang kilala ko na yan.
Oo.
Oh.
Hindi na, hindi na. Nalaman ko na kung anong ginagawa mo.
Wala ka na kasing mabibiktima kasi, tol, ganyan lagi ginagawa mo. Oo nga, may mga gamit ka na. Oh. Kaso magkano ang bag mo? 200 ka lang. Sa amin, 500.
200 siyempre, gipit ako nun.
Oh.
200 lang nakayanan ko.
Oh, tingnan mo.
Grabe naman kayo.
Oh, tapos, ang mangyayari niyan sa susunod, iistapahin na tayo niyan.
Hindi ako ganun, tol. Di ko kayo kayang talunin ng ganun lang. Iistapahin ko kayo. Tayo-tayo magkakasama. Iistapahin ko kayo.
Tingnan mo, ang galing magdrama. Ang galing. Paawa, pabiktim.
Pabiktim.
Oh, pabiktim.
Hindi ko kayang gawin sa inyo.
Grabe.
Hindi ko talaga kayang gawin sa inyo ito.
Pre, ako nagsasabi ako.
Ito, nagawa ko na ba sa'yo? Tinalo na ba kita? O ikaw,
Sa kanila, hindi pa. Ako nga, tinalo mo eh.
hindi kita tinalo.
Oh. Lagi na lang ganun eh. Porkit alam mo may pera ako eh. Kaso, sugapa ka kasi.
Wasot hindi ka napagbigyan ng minsan? Ganyan ka na?
Oh, ang lakas mo kasi, ang lakas mo.
Ang lakas-lakas.
Ang lakas mo. Ito nga, dinidiskarte namin kung paano ito mabibente.
Eh kayo pala ang ano eh. Mas matindi pala kayo eh.
Oh. Eh, ito lang naman kumakana ah. Oh.
Sigurado kayo, ayaw nyo.
Ayaw ko na. Nalaman ko na ang gawain mo.
Hmm.
Nalaman ko na.
Ito na, dito na oh. Hindi pa ba ito sapat? Ito nakikita nyo. Oh, di na oh. Oh.
Ano ba gagawin dyan?
Gagawin, alam mo na yung dating gawi. Ano ka ba?
Tingnan mo? Hindi talaga magbabago yan.
Wala.
Hmm. Bago ka na.
Bago ka na sa gawain mo, pare.
Hindi na ako magbabago. Dati ko nagawain to. Dati na natin ginagawa to. Ngayon pa ba tayo magsisiayawan?
Yun na nga eh. Dati mo na ginagawa. Hindi ka nagbabago. Mandadamay ka pa rito. Nananahimik tong mga to.
Eh, grabe naman, napakahipokrito naman ninyo para sabihin niya sa akin.
Oh.
Eh, pag tayo-tayo magkakasama pag ginagawa natin to.
Tingnan mo?
Ano kayo?
Ang bibiktima ka lang eh.
Ano nabibiktima? Once na ginagawa natin to, babalik-balikan natin.
Wala ka na mauuto rito. Wala ka na mauuto rito.
Wala akong mauto.
Tingnan mo, pinipilit na nga lang namin kumain eh. Oh.
Iba na lang, iba na lang.
Teka nga, teka, ano ba yung pinag-iisip nyo? Ha?
Iba na lang ang biktima eh.
Eh ano bang niyayaya mo? May ganyan ka. May fuel ka tsaka lighter.
Eh, nakaroon yung parilya at saka yung isang kilong ano, tilapia. Mag-ihaw na tayo.
Magiinom pala, par.
Iihaw lang pala. Hindi mo nga sinabi.
Eh, ba't di mo sinabi?
Eh, ang dami-dami nyo sinasabi.
Ikaw na mag-ihaw.
Ang hina mo no.
Oh, mamumulutan lang kami ha.
Iba kasi ang nasa isip nyo. Ito pa yun.
Pre, ang lakas niyan mamulutan.
Eh, oh, iiyaw mo na.
Iyaw mo na.
Oh, punta na doon. Nang makapagsimula na.
Libre to ha, wala kaming gagastusin ha.
Ako pang nakapag-ihaw.
Wala kaming gagastusin.
Sagot ko ngayon.
Oh, tara na.
Paldo ako ngayon.
Tara, saan ba yun?
Yung sinasabi
Saan?
Sabi ko eh.
ka agad eh.
Saan ba yun?
Ang yan, inuman na, tinatanggihan pa.
Bilisan nyo na, na makapag-umpisa na.
Bilisan mo rin.